Nagtatanong dito na nagagalit sila kasi ano bang ginagawa daw ng mga congressman natin habang binabagyo ang kanilang mga lugar ay naandyan sa Tuwadcom. Yung Quadcom, alam nyo yon. Diba? Eh, grabe ho, kagabi. Habang bumabagyo ay inabot po ata hanggang madaling araw yung ano, kasi nanonood ako, hindi ko na nga natapos eh. Mga alauna na, hindi pa tapos. Nagsimula ng sobrang aga, tanghali, tapos mga alauna na ng madaling araw, wala pa. Ang dami na nga nagkokomento doon, sinasabing, "Hoy, magtrabaho naman kayo. Puntahan nyo naman yung mga lugar ninyo. Oh, binabaha na. Habang kayong tuwad ko, nandyan." Eh nako, eh eto naman pala ang dahilan. Ito naman po pala ang dahilan kung bakit di umano na andyan itong mga tuwadcom na ito. Gusto nyo malaman kung ano dahilan kung bakit naandyan sila? O, panoorin muna natin itong interview ni Congressman Paolo Duterte o Pulong Duterte. O, pasok, pasok, pasok.
Sir, the President has signified his intention before to attend sa Quadcom. Ikaw bilang panganay niyang anak, bibigyan niyo po ng payo si Presidente, even
Sasamahan ko nga sana, ayaw niya eh.
Sa Congress?
Oo, ayaw niya eh.
Oh, so you did not encourage him not to join? Ay, not to
Oh, so ang tanong eh, ano ho bang balita? Ganito, ganito. Hindi nyo ho ba diniscourage? Paulit-ulit yung tanong dito eh. Diniscourage na umattend ng Quadcom. O baka naman sinabihan nyo, huwag ka na umattend ng Quadcom kasi mga demonyo yung mga buwaka ng inang buhaya yung mga yan eh. Hindi, tinatanong lang kung ganoon ba ang <laughs> sinasabi ni Pulong Duterte kung pinigilan niya ba yung kanyang ama na umattend ng Quadcom. Ito ang sagot.
Ay, hindi naman. Bakit naman?
Bakit naman daw niya pipigilan yung pag-attend dun sa mga buhaya? Eh, kayang-kaya naman daw ni Pangulong Duterte yan. Di ba?
So kahit sa Senate, sir.
Oh, ayan, inuulit pa oh. Oh, kahit sa Senate.
Sa mga kapatid ko ah, pero hindi namin napag-usapan na i-ano ko siya na huwag pumunta. Sinabi ko pa nga, samahan ko siya. Tapos ayaw
Sabi pa nga daw niya ay sasamahan pa daw siya doon sa mga buhaya. Ah, yan ang sinabi ni Pulong Duterte, ni Congressman Pulong Duterte, ha, ni Paolo Duterte, na sasamahan daw niya. Pero ayaw daw talaga ng kanyang ama.
So may we know why?
Na?
Bakit okay lang sa inyo mag-attend si Presidente sa
Bakit ganun yung tanong, ano? Ba, may I ask you why? Why ayaw ni gusto ninyong o papayag kayong pumunta doon? Ba't hindi tanungin, bakit ayaw ng tatay mo?
Para bagang pinipilit nila na sabihin na ayaw, ayaw ba talaga? Ayaw, ayaw, ah. Bakit nyo pinilit? Bakit ano? Parang ang dating eh, talagang inaano nila eh. Oh, ah.
Bakit naman hindi?
Oh, yan tuloy, barado siya. Bakit naman hindi? Ang kulit mo ha, paulit-ulit ka. Eh na nga, sinabi na nga eh. At gusto nga namin siya umattend eh. Pero ayaw niya eh. Oh. Hindi, hindi, hindi. Bakit gusto mo siyang umattend? O di sige, wag na. Eh di wag na lang, wag na lang. Yun ang ayaw, yun ang gusto mo sagot eh. <laughs> Walang ganun, walang ganun. Sinabi lang niya na bakit naman hindi? Ano ba problema? O, kayang-kayang sagutin ni Pangulong Duterte yan. O, ganyang atapang talaga eh. O.
Di ba? Ano bang masama kung pumunta siya doon?
O, ano ba daw masama kung pumunta siya? O, ha? Grabe.
Sir, pero ano reaction niyo na yung Quadcom nga patuloy na iniimbestigahan yung supposed drug
Ito. Ano daw ba reaction nyo na patuloy ang investigasyon ng Quadcom? Ito, tanong ha. Ito, pakinggan ninyo yung sagot ha. At obserbahan nyo si Paolo Duterte. Ha? Ah.
war reward system dun sa tatay niyo po?
Gusto niyo malaman kung magkano sila per hearing?
Nako! Ayan ang binitawan niya. Gusto nyo malaman kung magkano sila per hearing? Tapos kaya medyo kabig siya. Pero yan ang sinasabi, magkano sila per hearing? Ang ina niya. <laughs> Ayoko na lang magsalita, pero balita ko, makakabili ka ng Rolex.
Gago!
Anak kayo ng wewe, ha? Kaya naman pala, kahit binabagyo, eh, tuloy-tuloy ang hearing.
Gago!
Ay, kaya naman pala yung iba dyan, wala nang maitanong. Pati jowa, tinatanong.
Gago!
Hindi, di ba pansinin ninyo, wala nang kwenta yung mga tanong. As in, wala na yung kwenta. At saka yung mga, wala namang kinalaman, nagpupunta sa hearing.
Gago!
Alam niyo kung bakit? Sabi nga ni Pulong Duterte, gusto niyo malaman kung magkano per hearing. Ay, kung magkano bawat punta nila.
Gago!
Ah, ano sa tingin niyo? Magkano, magkano, magkano? Eh, komento niyo dyan sa baba. Kasi mga, kaya naman pala enjoy na enjoy yung mga congressman ngayon. At hindi sila magkasundo na isang komite lang. Dapat silang lahat share-share. O, kaya naman pala, o, ha? Kaya naman pala napakaraming pinamimigay during the campaign.
Gago!
O, alam nyo na mga kababayan, ang nakakalungkot dito, pera ng taong bayan niya. Naku po, patay tayo.
Kung sabihin mo naman ko.
Wag na, joke lang yun.
Ay!
Ay, wag na. Joke lang yun. Ay, ikaw talaga. Halata ka nun. Ikaw talaga. Obvious na obvious naman yung mga birada mo. <laughs> Ay, nadali tuloy, eh, no? O, di ba? Ano sa tingin ninyo, mga kababayan? Gusto ko lang malaman, ha? Ito, tanong lang naman ito. Gusto ko lang malaman. Sa tingin nyo ba nagjo-joke si Sir Pulong o si Congressman Pulong o siya po ay totoo po yung kanyang sinasabi, ha? O, kayo po magsabi. Ano sa tingin ninyo? Totoo o hindi ang kanyang sinasabi na may bayad ang bawat congressman pagka merong hearing?
Gago!
Ay, nako naman, sobra ka naman, Banat By. Hindi totoo. Ulitin natin ha. Ulitin natin yung bahagya na yan ha. Ito. Pasok.
Gusto niyo malaman kung magkano sila per hearing?
Ay!
Magkano ba?
Magkano, sir?
Kong, sabi mo na nga, Kong.
Magkano? Wag na, joke lang yun.
Ikaw talaga.
Ay, ikaw talaga.
Lahat ng hearing ngayon from Senate to House, lahat.
Yes.
Bayad yan. Ay, bayad.
Ay, bayad yan. <laughs> Bayad pala naman kayo eh. Anak kayong tutsang kalabaw. As in ano ha, sabi niya, di ba joke? Tapos biglang, bayad dyan. <laughs> Ikaw talaga, Sir Pulong.
Talaga.
Masyado mo naman binoboking yung mga kasamahan mo. Kaya naman pala kahit binabagyo, inaabot na madaling araw ang kada oras ba ang ano dyan? Hindi, ano sa tingin ninyo? Baka nga hindi arawan niya kada oras eh. O, bawat isang oras kang tumagal. Bawat kada oras ito, bayad yan. <laughs>
Gago!
Ay, nako naman, mga kababayan. O, ulitin natin ha. Tingnan ninyo. O, play, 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 play.
Gusto niyo malaman kung magkano sila per hearing?
O, gusto niyo malaman? Seryoso naman siya. Joke ba yan? Ang problema, walang ano eh.
Magkano ba?
Ito ha, kung bakit niya nasabing bayad dyan, wala kasi nag-follow up eh. Ah, talaga? Magkano? Sige na, sabihin mo na magkano, magkano. Walang ganun eh.
Kong, sabi mo na nga, Kong.
Magkano? Wag na, joke lang yun.
Sir, tsaka lahat ng hearing ngayon from Senate to House, lahat.
Yes.
Bayad yan. Ay, bayad.
Bayad yan!
Ikaw talaga.
Sir naman, masyado naman sinasabi nimo. Masyado naman sinasabi nimo, sir. Grabe, bayad yan. Oh, ngayon, mga kababayan, malinaw na ho dito sa sinasabi ni Pulong Duterte. Although, sabi nga niya, joke yan. But again, sabi nga nila, joke is half meant truth.
Ah, di ba? Ah, kaya naman pala, inaabot na madaling araw, kahit kalagitnaan ng bagyo, eh, nagtsatsaga sila. Kasi tayo naman, huwag naman tayo maggaguhan. Yung mga congressman na yan, magtsatsaga ba yan hanggang madaling araw? O para lang pag, alam mo, eto, walang biro. Pag pinanood ninyo yung hearing na yon, matatawa kayo kasi kahit yung mga simpleng tanong tinatanong pa. <laughs> Yung parang namang pantangayan tanong mo. Obvious ba? I mean, di ba, kasi yung mga tanong nila talagang, ha? Ba, hindi nyo alam, trabaho namin yan, manghuli ng mga ninja cops. Trabaho namin manghuli ng mga durugista. O, sasabihin pa nila, oh, ano bang ginagawa ninyong klaseng paghuli? <laughs> Yung mga tanong eh, yung, ano bang klaseng paghuli ng mga ilalagay yung kamay sa harap, tapos pupusasan. <laughs> Ah, tingnan ninyo. Ulitin natin ha, nakakatuwa ito eh.
Ano bang masama kung pumunta siya doon?
Sir, pero ano reaction niyo na yung quadcom nga patuloy na iniimbestigahan yung supposed drug war reward system dun sa tatay niyo po?
EJK.
Gusto niyo malaman kung magkano sila per hearing?
Magkano per hearing? Hulaan ninyo. Ha? 1 million per hearing ang bawat congressman? 500,000 bawat hearing ang congressman? Pag may overtime, additional 200,000 bawat congressman. Hindi ko alam ha. Hindi ko alam. Wala akong alam. Nililinaw ko lang. Ha? Pero sa bitaw ni Pulong Duterte, sa tingin nyo, papayag ng 50 pesos <laughs> yung mga congressman? Hindi, bigyan kitang 2,000. Umatin ka lang dyan. Pagtsatsagaan kaya ng congressman yon? Hindi, diyan kayo magtataka kung bakit nakapatik. <laughs> Bakit hindi naman, alam mo yon, dati yung sapatos mumurahin, ngayon naka-LV na pati sapatos. Oh. Actually, yung LV sa kanila, mura yan. Mga lumang bag yan. Hindi para sa kanila yung LV. Tayo mga dukha, tayo mga mahirap. Hindi tayo bibili ng LV. Sinturon na 30,000 pesos, 50,000 pesos. Sino tamang gunggong ang bibili? <laughs> Hindi, ako talaga, hindi ko malubos maisip eh. Yung ako, bibili ako ng sinturon na 30 mil o 50 mil. Ano, papayat ba ako dyan? Hindi. Kung merong kapangyarihan yung sinturon na yun, pag sinuot mo, pumayat ka. Kahit 100 yan, bibilhin ko yan. Kahit 100,000 yan. Ayan, pag susuotin mo, bigla kang papayat.
Sana maka-invento ang AI ng ganun eh, no? AI talaga eh, no? Pagsuot mo. Hindi eh, di ba? I mean, pare-pareho naman yan. Kahit sinturon na mumurahin, pareho lang naman nagagawa niyan eh. Para hindi malaglag yung wala kang puwit. Hindi kasi ganyan pag wala kang puwit eh. Kaya kailangan ang sinturon mo umaabot hanggang dito sa butas ano eh. Puson mo eh. Eh di ba ho? Alam ko yan. I can relate. O, di ba? Pero sana nga lang kung may sinturon na pampapayat, hindi kaya sinturon na hindi malalaglag yung pantalon mo kahit anong gawin. Bibilhin ko talaga yan kahit 100,000 yan. Pag-iipunan ko yan mga isang taon. <laughs> Pero pambihira, wala namang nagagawang kakaiba. Paano nila nagagawang bumili niyan? <laughs> Eh, wala pang isang hearing yan. Tumayo lang ako dito. Yeah, anak ng weteng. Alam natin yung mga ganyang galawan eh. Kaya naman pala, yung dating mga kaalyado, ay, hindi ko na lang babanggitin kung sino, may kilala ko dyan eh. Isang kaalyado. <laughs> Baka Duterte, sip-sip sa mga Duterte yan dati. Oh, meron akong kilala dyan. Lagi yung sip-sip na sip-sip yan kay Duterte. Pero ngayon,